Dear Tita L, magandang gabi sa shoutout team at sa mga nanonood at tagapakinig. Kagagaling ko lang po sa isang failed relationship. Sa una, ang akala ko ay panghabang buhay na siya. Yun pala, sa huli, ako ang masasaktan at paiiyakin. Nakilala ko po siya sa online dating app. Maganda ang naging usap. Nakilala na namin ang isa't isa sa mga pamilya namin. L D R po kami, Tita L. Nasa Antique siya. Ako naman po ay nasa Batangas. Pero gumawa kami ng paraan para laging nagkikita. Hanggang sa kumuha na ako ng aming magiging bahay. Gusto ko kasi ready ako pag dumating ang time na ready ko na siyang kunin. Noong huling kita namin, naging iba na ang pakikitungo niya sa akin. Naging cold siya at mainitin ang ulo hanggang sa nag-away kami at umuwi siya sa kanila. Hindi na kami nagkita pa simula noon at hindi na rin po kami nag-usap. It was the end of a two-year relationship. Matagal-tagal ko siyang ini-stalk hanggang sa nalaman ko ang katotohanan, Tita L. Nagkabalikan sila ng ex niya. Five years ang naging relationship po nila. Gumuho ang mundo ko, Tita L. Di ko lubos maisip na sa likod ng mga sakripisyo ko, bumalik pa rin siya sa kanyang ex. Yun pala, ginawa niya lang akong panakip butas para makamove on siya noon. Kaya pala siya nasa dating app. Sa kasalukuyan, ako po ay single, trying to heal, and to move forward. Sana mahanap ko na ang healing soon. Madalas tinatanong ko, meron ba talaga nakatadhana para sa akin o habang buhay na lang ba akong magiging bandage? Galing po yan kay Angelito ng Batangas. Angelito, bakit yung second question mo, lagi ka na lang ginagawang bandage? Pang ilan mo na ba to na ginawa kang panakip butas? Hindi ba? Pero nakakalungkot ha, imagine mo, nag-invest ka na sa bahay. Pero at least, alam mo, yung bahay na yan na kinuha mo, um, though masakit, no, naiisipin mo na para dapat yan sa magiging pamilya nyo ni Ate Girl, ni Girl, ni Ate Girl na <laughs> nakipagbalikan sa ex niya of five years.
Isipin mo na lang na at least meron ka ng pundar para sa sarili mo, na yung pera mo ay hindi napunta sa kung ano-anong kapritsyo at hindi mo pinautang sa mga walang kwentang tao. Hindi ba? At least meron ka ng pundar. Huwag mo iisipin na para sa pamilya mo yan. But think na meron ka ng na-invest, di ba? Meron ka ng isang check, di ba, sa iyong bucket list na magkaroon ng sariling bahay at lupa. Um, isang tabi mo na yung thought na, pati yung bitter thought na para dapat sa amin yan eh. Hayaan mo na yun. Ang mahalaga, nakapundar ka na ng sarili mong bahay at lupa. Sa tanong na lagi ka na lang bang gagawing bandage? Bandage talaga. <laughs> Ano yung bandage? <laughs> Laila, may sasabihin mo, matulog ka na kasi. <laughs> Aga mo nagising. <laughs> Ano yung bandage? <laughs> Sa tanong na lagi kang ginagawang bandage. Ayan ha. Hindi ko yan masasagot kasi hindi naman nakaspecify sa sulat mo kung ilang beses kang naging panakip-butas, pero sana naman wag because um, kung um, ang personality mo ay mapagmahal at iniisip din yung kapakanan ng jowa, sana makahanap ka talaga ng um, isang babae na nararapat sa'yo. Okay na rin yon na pawalan mo siya. Okay lang yon na nalaman mo through your stalking na nagkabalikan sila ng ex niya. Masakit yon, alam ko. But at least, hindi kayo nagkatuluyan dahil ganyan pala siyang klase. Oh. Namahal pa rin pala niya yung ex niya. Pero alam mo, hindi lahat ng nasa dating app. Huwag ka naman sanang madala sa dating app at sana huwag ka namang ma-scam in the future kung gagamit ka pa ng dating app. Kasi hindi naman lahat ng nasa dating app ay naghahanap lang ng panakip butas, ng i-scam. Alam mo, meron akong kakilala, dalawa. Yung isa katrabaho ko pa dati. Um, married, happily married with a child sila because of a dating app. Nagkatuluyan sila. Si Patricia Mangune, reporter natin for News five before.
Totoo?
Yes, dating app sila nagkakilala ng husband niya and now um, they are blessed with uh, a kid. Ayan, meron na silang baby boy. So sana wag ka naman uh, magkaroon na mawala ng kumpiyansa sa mga dating app kung yan talaga yung uh, mode mo uh, para maghanap ng jowa. And you said that you're trying you're you're trying to move forward from the pain. Huwag mong i-fast forward if you're trying to move forward.
Kasi it really takes time. 'Di ba sabi ng kanta ni Mariah Carey, love takes time to heal when you've hurt so much. Oh, hinahanap ni Aaron yan ngayon. <laughs> Ayaw po niyang patalo. <laughs> 'Di ba? So, sana wag mong i-fast forward yung pag-move forward mo.